Gustuhin mo man, pero ayaw na niya. Ito ang makatulong sa iyo. Bunga ng Gmelina, makatulong sa problema mo. Pwede mo itong ilaga at inumin ang tubig na pinaglagaan or kaya kainin mo na preskong bunga. Ayon sa research, ang bunga ng Gmelina ay aphrodisiac. Makain mo, hindi ito lason ayon sa paniwala sa karamihan. Kung may pagdududa kayo, i-open ang Google. I-type "health benefits of Gmelina fruit" at mamangha kayo dahil ang Gmelina, ang bunga nito, maraming kagamitan at maraming organ sa loob ng iyong katawan na kaya niyang palakasin at masolve ang problema mo. Subukan mo, ngunit hindi ko kayo pinilit na maniwala sa akin. Bigyan ko lang kayo ng kunting kaalaman at mapagpilian. But alam ko dahil ako'y herbalist. Please like and share and follow my YouTube channel.